Pares. Diwata Pares Overload Tumbler. So, ayan. Ipapamigay din natin ito mamaya. Brand new to, guys. Nagkakahalaga ito ng $5,000. So, ano to? <laughs> Charla. So, ayan. Ngayon naman, siyempre, nabuburing na yung iba. Nabuburing na yung iba. Kailangan na natin magbigay ng cellphone. Sound check. Ayan. Dito kuha ka pa ng isang upuan, dalawa kami ni Mihar dito upo. Tayo ba? Upo kasi hindi ako makita eh.
Tama lang yun, sasayaw ako.
Ayan, magbibigay na naman tayo dito naman sa ating. Aray ko. So ayan guys. Parang ang tsaka naman ang voice ko dito sa mic mong bago. Ang tsaka naman ang voice lesson ko dito. Ayan, magbibigay naman tayo ngayon ng brand new cellphone dito sa ating FB. Tama? FB naman. Tapos mamaya, dito naman sa ating YouTube ulit saka sa TikTok. Kaya, please like, follow, and share ng ating live. At kung gusto nyo manalo ng cellphone na brand new at syempre ng ating tumbler at cash na manggagaling sa ating napakagandang amiga, maapil sa mga lalaki, maapil sa mga foreigner, pati boyfriend ko naagaw niya. Palakpakan natin, Me Heart. Ayan, Madam Me Heart. So ayan, magbigay na tayo. Ang mechanic naman natin ngayon guys ay syempre hula hula hoops. So maghuhula lang kayo doon sa isusulat natin, papel. Ganun ulit. Napakabilis lang, paunahan lang tayo guys. So dito naman tayo ngayon sa ating, nawala daw yung live. Nawala ba? Meron ba? Dito tayo sa ating FB account ngayon magbibigay ng brand new cellphone. So, katulad ng sinasabi ko, may papahulaan lang ako, isusulat ko. Kung sino ang unang makakahula ay siya ang mananalo ng brand new cellphone.
Pasundo mo sa ano, sa TikTok ko. May motor ka, kuya, ano?
Sige ho.
Ako na lang magpapasok.
Buksan mo nga.
Ikaw na lang magpapasok.
So ayan guys, pumunta na kayo muna sa ating FB at doon tayo mag. Ito na po, naisulat ko na po yung ating papahulaan at nandito na sa loob. Napakabilis lang nito guys. May chance manalo kayo ng brand new cellphone. So, pangalawa na to, mayroon pa tayong tatlo.
Make it sure lang guys na naka-follow kayo at naka-screenshot. Iko-comment nyo kasi doon ako pipili ng winner. Alright, okay. May sinulat ako ngayon. Pag sinabi kong timer starts now, saka pala kayo magko-comment ng sinulat ko, sa kanya pala kayo maghuhula. Okay? Ready? Timer starts now! Ano kaya yung sinulat ko dito sa FB to ha guys, sa FB. Dito sa papel na ito. At nakalagay dito. Ha? Ang sinulat ko ay, timer starts now. Hula-hula na kayo. Alright guys, dali na, dali na, dali na, dali na. Miss Flawless, hindi, hindi pa ako flawless. Dito ka titingin, dito tayo, dito, ayan, dito tayo titingin sa winner. Si King Joy, hindi po. Diwata, hindi. Naku, napakadali lang po nito guys. Huwag niyong kalilimutan mag-follow, mag-subscribe, comment, screenshot kasi dito natin pipiliin ang ating winner. Diwata Pares Overload, hindi. Ang clue natin ay gamit. Gamit niyo po yung clue. Gamit po ang clue natin guys. Brand new cellphone po ang inyong mapapanalunan. Gamit, hindi po. Kanta, hindi. Vendor, hindi. Ang clue po natin guys ay gamit. Diwata Pares Overload, hindi po. Maraming salamat sa nagbibigay ng ating gifter, ng ating mga gift. Pa-double tari, pa-double ano ako guys, vendor, cellphone, hindi, gamit.
Pahawak mo kay Nixon.
Patimpla mo ako kape. Basher, hindi. Hindi po, hindi din po. Mike, hindi. Guys, gamit ito guys. Sa lahat ng viewers natin, pwede po kayong sumali. Basta nakafollow kayo sa ating tumbler, hindi sa ating mga social media account. Ang ating TikTok ay Diwata Pares Overload Official Account na mayroon ng more than 600,000 followers. Ang ating FB page ay Diwata Pares Over Fan Page, Diwata Pares Over Fan Page na kung saan mayroon isang 1 million followers. At syempre, ang ating YT channel ay Diwata Pares Overload Official Account na mayroon ng 70,000 followers. Ayan, lahat po pwede ka sumali kung nakapollow kayo sa mga account na aking nabanggit. Ano, mayroon na ba? Microphone? Hindi. Guys, another clue. Gamit ng babae, lalaki. Kadalasan ko ito nakikita kapag mayroon kayong travel tour.
Ayan guys. Paunahan na lang to guys ha. Paunahan. Ang clue natin ha, second clue ay, kadalasan itong ginagamit, ang gamit na ito kapag umaalis kayo. Umbrella? No. Calculator? No. Passport? No. Tumbler? No. Once again, ayan, malita is correct answer. Paki ano nga. Malita is correct answer. Pakipin. Malita ang tamang sagot. Asan na yung ano? Pakita mo nga rito. Pakibuksan. At ito po, ipakita mo sa live. Huwag mo itago para nakita nila. Sino ang winner?
Ayan.
Ang tamang sagot guys ay Malita. Congratulations sa winners natin, si Ariel Escoto. Nanalo po kayo ng brand new cellphone. Diba?
Follow na kayo sa akin kasi marami kami ipamimigay.
Guys, pa-screenshot, pa-comment kay Ariel Escoto para ma-claim ang inyong prize na brand new cellphone. Ngayon naman guys, back tayo sa ating YT channel at doon tayo magbibigay ng brand new cellphone. Mamaya na ang ating TikTok. Pinakahuli ang TikTok, pinakafinale. Ngayon naman, pumunta kayo ng YT channel ko, Diwata Pares Overload Official Account. Ang bio po ng ating, link po ng ating YT channel ay nakalagay sa bio ng ating FB and TikTok account. So, punta na kayo doon para hindi kayo maligaw at doon tayo magbibigay naman ngayon ng another cellphone. Tama ba, Mihart? At syempre, magbibigay din si Mihart ng cash. Diba, mamaya? Diba? Kaya naman, pagpunta na kayo, pabuti natin ng 500 ang ating YT para magbigay ulit tayo ng brand new cellphone. Kanta muna tayo. Music, please! Halabira! Ayan, guys. Dito lang yan sa Diwata Pares. Kanta muna tayo.
Be, sasayaw pa ako, be. Dahil nanonood, be.
Okay. Guys.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang paresan. May pares overload na rin kahit saan. Dati